Ang maladiyos na kapangyarihan at abilidad ni Kortopi. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Unang pinakita at pinakilala sa atin ang karakter na ito, sa episode forty-one ng Hunter x Hunter twenty eleven. Na kung saan nagtipon ang lahat ng member ng Spider, para magnakaw sa gagawing subastahan. Siya ang tumatayong number twelve sa grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Nagtataglay naman ito, ng mahabang gray na buhok, at kulay asul na mga mata, at ang karakter na ito ang pinakamaliit sa kanilang grupo. Pagdating naman sa pisikal na lakas ng pangangatawan, siya ang nakaranggo sa panghuling pwesto sa kanilang grupo. Sa madaling salita, siya ang nagtataglay ng pinakamahinang pangangatawan sa grupong Spider. Ngunit kahit siya ang pinakamahina sa grupong Phantom Troupe, mas malakas naman ito kumpara sa ibang mga Nen user. Ang karakter na ito ay mas malakas, o kapantay ng ating mga bida, nung mga panahong inaatake ng grupong Spider, ang subastahan sa nasabing lungsod. Kung kaya masasabi natin, na kahit siya ang pinakamahina sa kanilang grupo, mas malakas naman si Kortopi kumpara sa ibang karakter, na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Maging ang pisikal na lakas nito ay angat, kumpara sa mga average na karakter ng serye. Dahil alam naman natin na hindi biro at basta-basta, ang lakas ng bawat member ng grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Sapagkat ang lahat ng member nito ay bihasa, sa iba't ibang estilo ng pakikipaglaban. At halos lahat sila ay mga malalakas na Nen user, at nagtataglay ng mga pambihirang abilidad sa kapangyarihan ng Nen. Ang karakter na ito ay hindi masyadong nagsasalita, ngunit madalas itong sumusunod sa utos at desisyon ng kanilang pinuno sa Spider. Si Kortopi ang isa sa pinakatapat sa grupong Phantom Troupe, handa nitong gawin ang lahat, basta makakabuti ito sa kanilang grupo. Handa rin itong ipagamit sa kanilang pinuno, ang kanyang abilidad, upang maging matagumpay ito sa labanan nila ni Hisoka sa Heaven's Arena. Handa rin itong makipaglaban kay Phinks at Feitan, upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang pinuno sa grupong Phantom Troupe. Kung kaya masasabi natin, na tapat talaga ang karakter na ito sa kanilang grupo, at sa kanilang pinuno sa Spider. Ang karakter na ito ay merong magandang relasyon, at ugnayan sa kanyang grupo. Madalas itong nakikipaglaro ng chess kay Shizuko, at maayos itong nakikipag-usap sa kanyang mga kasamahan. Labis din ang pagluluksa ng kanyang mga kasamahan, sapagkat pumanaw sila ni Shalnark sa kamay ng salamangkerong si Hisoka. Kung kaya handang gumanti ang grupong Phantom Troupe sa ginawa ng nasabing salamangkero. Patunay lang talaga na nagtataglay ang karakter na ito, ng magandang relasyon at ugnayan, sa kanyang mga kasamahan sa grupong Spider. Ang karakter na ito ay nagmula rin sa Meteor City. Alam naman natin na sa Meteor City nabuo ang grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Sapagkat dito nakatira ang mga orihinal na member ng nasabing grupo.
Ang mga tao sa lugar na ito ay walang personal na dokumento, at personal na tala sa kanilang pagkatao. Sapagkat ang lugar na ito, ay hindi na tinuturing na kabilang sa mapa ng kanilang mundo. Kung kaya ang Meteor City, ay isang lugar ng tambakan ng mga basura na nagmula sa iba't ibang lugar. Dito rin nagmula ang mga masasamang tao at mga sikat na kriminal, sapagkat walang impormasyon patungkol sa personal nilang mga buhay. Wala man sa itsura ni Kortopi, ngunit katulad din ito ng kanyang mga kasamahan, na walang awa sa kanyang mga nagiging biktima. Handa itong pumatay ng mga inosenteng tao, basta utos ito ng kanilang pinuno. Ganun pa man hindi ito kasama sa ginawang pag-atake ng grupong Phantom Troupe sa tribo nila Kurapika. Sapagkat hindi pa ito nakakasali sa grupong Spider, nung nangyari ang malawakang pag-atake sa nasabing tribo. Si Kortopi ay isang conjurer, at ang kanyang abilidad na pinakita sa atin, ay ang tinatawag na gallery fake. Kapag hinawakan ni Kortopi ang isang bagay gamit ang kanyang kaliwang kamay, maaari siyang gumawa ng kopya nito gamit ang kanyang kanang kamay. Hindi niya maaring kopyahin ang mga bagay na merong buhay, maliban na lang kung mawawalan ito ng buhay. Sa madaling salita, ang kaya lang kopyahin ni Kortopi ay ang mga bangkay ng mga taong walang buhay. Nagagawa rin ni Kortopi na gumawa ng maraming kopya ng mga bagay na gusto niyang gayahin. Ngunit ang mga kopya na ginawa ni Kortopi ay nagagawa lamang tumagal ng twenty-four oras. Kung kaya masasabi natin na halos isang araw lang ang bisa ng abilidad ni Kortopi. Ngunit sapat na ang oras na ito upang makapanloko ng ibang mga tao. Gayunpaman bago sila tuluyang mawala, nagagawang sundan ni Kortopi ang mga galaw at posisyon ng bagay na kanyang ginaya, sa pamamagitan ng paghawak nito sa orihinal na bagay. Masasabi natin na hindi biro at basta-basta ang abilidad na ginagamit ng karakter na ito. Sapagkat kahit ang mga malalakas na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen, nagagawa niyang mapaniwala sa mga kopya na kanyang ginagawa. Tulad na lamang, nung gumawa siya ng pekeng mga bangkay, gamit ang katawan ng bawat member ng grupong Spider. Kahit si Kurapika kanyang napaniwala na tunay ang mga bangkay na kanyang ginawa o nilikha. Hindi man lang ito nagtanong at naghinala sa mga bangkay na kanyang natagpuan, sapagkat sobrang perpekto ng paggaya sa mga ito. Nagagawa rin ni Kortopi manggaya ng mga malalaking bagay, tulad na lamang ng mga gusali. Na kung saan ginawa niya ito, para itago ang kanilang lokasyon, at gusali na kanilang hideout. At hindi lang basta paggaya ang kanyang ginawa sa mga gusali, dahil sobrang dami ng mga ito. Na kahit si Killua at Melody, hindi na nila matukoy kung alin ang totoong gusali na hideout ng grupong Phantom Troupe. Patunay lang na sobrang lakas at hindi basta-basta ang abilidad ni Kortopi na kanyang ginagamit. Sapagkat kailangan nito ng matinding konsentrasyon at imahinasyon para makagawa ka ng kopya na halos kaparehas ng tunay. Masasabi rin natin na veterano na ang karakter na ito sa iba't ibang uri ng labanan. Malamang din nagtataglay ito ng maraming aura ng Nen, kung kaya nagagawa nitong manggaya ng mga malalaking gusali, at nagagawa niya pa itong paramihin.
Para rin sa akin ang karakter na ito, ay marunong din gumamit ng pangunahing prinsipyo pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Kung kaya masasabi natin, na hindi biro ang lakas nitong tinataglay, pagdating sa labanan ng kapangyarihan ng Nen. Sapagkat marunong din ito magkontrol ng kanyang Nen aura kung kaya mas nakakalamang ito, kumpara sa ibang karakter na gumagamit ng Nen. Kahit siya ang pinakamahina sa kanilang grupo, pagdating sa pisikal na lakas ng pangangatawan, mas malakas naman ito kumpara sa ibang karakter ng serye. Sapagkat kung babalikan natin, nung nahuli ni Machi si Killua, gamit ang kanyang sinulid na gawa sa Nen. Pinagkatiwala niya kay Kortopi ang paghawak sa nasabing sinulid na gawa sa Nen. Patunay lamang na may tiwala si Machi na magagawa nitong pigilan ang pisikal na lakas ng isa nating bida. Pagdating naman sa bilis ng pangangatawan, sapat na ang kanyang bilis na tinataglay para makipagsabayan sa ibang member ng Phantom Troupe. Nagagawa rin itong tumalon at tumakbo sa gilid ng mga gusali na walang kahirap-hirap. Patunay lang talaga na hindi biro at basta-basta ang lakas na tinataglay ng karakter na ito. Sapagkat kahit siya ang pinakamahina sa grupong Spider, hindi naman ito kayang talunin ng ibang mga karakter na gumagamit ng Nen. Ngunit sa kasamaang palad, alam naman natin na pinatay ni Hisoka si Kortopi habang ito ay nasa banyo. At nung mga panahon na yon, wala pa kay Kortopi ang kanyang abilidad, sapagkat hiniram ito sa kanya ng kanilang pinuno sa Spider. Kung kaya wala talaga itong kalaban-laban sa isang Hisoka, na muling nabuhay at mas lalong lumakas ang kapangyarihan na tinataglay. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas ni Kortopi? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.